Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 26, 2025. Habang dumadaloy ang araw ng Abril 26, hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay maghatid ng bagong sigla at inspirasyon sa iyong puso at isipan. Ang hangin ngayon ay punong-puno ng mga posibilidad, at bawat sandali ay tila nagbibigay ng paanyaya upang muling balikan ang iyong landas, tanungin ang sarili kung ikaw ba ay tunay na nasa tamang direksyon, at higit sa lahat, pakinggan ang mas malalim mong tinig. Sa araw na ito, madarama mo ang isang kakaibang lakas mula sa paligid mo, isang enerhiyang tila tumutulak sa iyo na gumising, magmuni-muni, at gumalaw sa paraang mas makabuluhan at may layunin. Palagi kang tapat, Leo, at kilala ka sa iyong diretsahang pakikitungo sa mga tao at sa mga sitwasyon. Ngunit sa araw na ito, magandang pag-isipan kung paano minsan ang iyong katapatan ay nagiging tila malamig o walang pakialam sa mata ng iba. Hindi mo sinasadyang masaktan sila, subalit sa sobrang prangka mong magsalita, may mga pagkakataong nasasagasaan mo ang damdamin ng ibang tao. Ang pagninilay ngayon ay hindi para iwasan ang katotohanan, kundi upang mas mapalalim ang iyong pagkaunawa sa balanse sa pagitan ng pagiging totoo at pagiging mahabagin. Minsan, mas mahalaga ang paraan ng paghahatid ng mensahe kaysa sa mismong mensahe, kaya't maging maingat sa pagpili ng mga salita at sa tono ng boses mo sa pakikipag-usap. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, bigyan mo ng panahon ang sarili mong suriin ang epekto ng pagiging walang pakialam sa ilang bahagi ng buhay mo. May mga pagkakataon bang naging kampante ka na lang at hinayaan ang mga bagay na hindi naman masaya o nakakabuti sa iyo? Napakahalaga na ikaw ay maging mulat sa mga damdaming tila matagal mo nang binabalewala. Ang iyong mga iniwasang damdamin, mga sitwasyong piniling takasan, at mga relasyong hindi mo na pinagtutuunan ng pansin ay maaaring humahadlang na sa iyong tunay na paglago. Sa araw na ito, iminumungkahi ng Sansinukob na kilalanin mo ang mga damdaming ito, hindi para ikaw ay lamunin ng kalungkutan, kundi upang mas mapalaya mo ang sarili sa anino ng nakaraan. Isang malaking hakbang ang magsimulang kumalas sa mga nakasanayang gawain na paulit-ulit na lang at tila wala ng saysay. Ang paulit-ulit na kilos at pakikipag-ugnayan na hindi na nagbibigay ng inspirasyon ay parang kalawang sa kaluluwa. Kaya't ngayon, Leo, subukan mong bigyan ng bagong anyo ang iyong araw.
Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagtuklas ng bagong libangan, pag-aayos ng iyong kapaligiran, pagbabago ng iyong iskedyul, o simpleng paglalakad sa isang bagong ruta. Ang pagiging bukas sa pagbabago, gaano man ito kaliit, ay maaaring maging susi upang muling mabuhay ang apoy sa iyong puso. Tandaan na ang pagbabago ay hindi kailangang maging malaki agad, sa bawat hakbang, sa bawat desisyon na may intensyon, dahan-dahang nabubuo ang mas makabuluhang landas. Sa araw na ito, ang inspirasyon ay tila umaagos mula sa kawalan. Ang mga ideya ay bumubulong sa hangin, at ang mga pangarap ay tila kayang abutin kung bubuksan mo lamang ang iyong puso sa posibilidad. Hayaan mong maging tulay ang enerhiya ng araw na ito upang isalin ang iyong mga ideya sa realidad. Ang mga naiisip mong plano na matagal nang naiiwan sa likod ng isipan ay ngayon ay may pagkakataong maisakatuparan. Huwag mong katakutan ang panganib ng pagbabago o ang di katiyakan ng hinaharap. Sa halip, yakapin mo ito bilang tanda na ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas malapit sa iyong tunay na anyo. Habang ikaw ay sumusulong, ang panawagan ng araw na ito ay malinaw, panahon na para makalaya sa karaniwang daloy ng buhay. Panahon na upang kilalanin mo ang sarili mong kakayahan na lumikha ng bagong mundo, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Gamitin mo ang apoy na nasa loob mo upang yakapin ang iyong mga adhikain. Maging bukas sa bagong paraan ng pagpapahayag, maging ito man ay sa sining, pananalita, pagkilos, o sa iyong pang-araw-araw na desisyon. May mga bagong bintana na magbubukas ngayon, mga pagkakataong dati mong hindi pinapansin o inaakalang wala kang kakayahang pasukin. Ngunit ngayon, Leo, ang araw na ito ay nagsasabing handa ka na. Ang iyong mga tunay na hangarin, yaong matagal mo nang tinatago o pinipilit takpan ng mga tungkulin, ay narito na sa pintuan ng iyong puso. Ang araw na ito ay paanyaya upang tanggapin mo ang mga ito, at hayaan mong ang mga ito ay mamukadkad sa liwanag. Hindi mo kailangang itago ang iyong mga pangarap. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong pagnanais na lumipad sa mas mataas na langit. Sapat na ang iyong pagkatao upang ipagpatuloy ang daan na tunay mong nais tahakin. Maswerteng kulay mo ngayon ay gintong dilaw, kulay ng lakas, tagumpay, at pag-asa. Ito ay nagsisilbing paalala na nasa iyo ang liwanag na kailangan mo upang magtagumpay. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 23, 6, at 48, mga bilang na nagsasaad ng balanse, inspirasyon, at determinasyon. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat sa journal ng iyong mga iniisip, o di kaya ay mag-ayos ng iyong personal na espasyo, parehong simbolo ng paglilinis at paglikha ng mas positibong daloy ng enerhiya.
Sa pagwawakas ng araw na ito, hayaan mong ang mga karanasan mo ngayong Abril 26 ay magsilbing inspirasyon na ang pagbabago ay posible sa bawat sandali, basta't ikaw ay bukas sa pagtanggap nito. Ang mundo ay hindi kailanman titigil sa pag-ikot, at gayon din, ang iyong buhay ay patuloy na ikot sa mga direksyon na ikaw mismo ang bumubuo. Yakapin mo ang kakayahang baguhin ang iyong kapalaran, muling pag-alabin ang iyong damdamin, at tanggapin ang katotohanan na sa bawat araw ay may panibagong pagkakataong lumaya, umibig, matuto, at mabuhay. Ang payo sa iyo ngayon, Leo, huwag mong ipagkait sa sarili ang kalayaan na ikaw rin ang makakalikha. Hayaan mong ang bawat hakbang ay maging alay mo sa mas mataas mong layunin. Piliin mong maging matapang, ngunit maging malambot din sa puso. Sa huli, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong magmahal, magpatawad, at manatiling tapat sa sarili. Lumakad ka sa liwanag na iyon ng taglay mula pa noon, at hayaan mong ang araw na ito ay maging simula ng mas makulay, mas malalim, at mas makabuluhang yugto ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.